Good morning mga guys. Gagawin natin dito, papagapangan natin dun sa ano, ginawa natin na uh, pagapangan sa ampalaya. Ito lang, simple lang. Alternative na pwede natin ano, gamitin para doon. Lagyan natin doon sibuyas, bawang, luya, paminta, kamatis. Lahat na nasa bahay kubo, ilalagay natin para makabawas tayo sa gastusin, di ba? Shout out pala sa ano, sa lahat ng Triskelion all over the world kasi international man siya. Shout out sa inyo, malapit na ang anniversary natin. Especially sa Triskelion Elders Alumni Association, Lupi. Uh, malapit na yung love offering natin. Hanap tayo ng school na bigyan naman natin ng ano, mga bata na